Alam mo ba na ang salitang bahala na ay nagmula sa dalawang salita na bathala na, na ang ibig sabihin ay kung gugustuhin ni Bathala?
Alam mo ba?
Ito ay binabanggit ng ating mga ninuno sa tuwing sila ay nasa sitwasyong imposible at walang katiyakan. Sa makatuwid, ang katagang ito ay nagpapakita ng kanilang malalim na pananalig sa Bathala, ang Diyos ng ating mga ninuno. Sa kasalukuyan, ang salitang bahala na ay kadalasang nagiging simbolo ng pagsasawalang bahala, pagtakas sa responsibilidad at pagsuko sa kapalaran. Ngunit kapatid, katulad ng ating mga ninuno, sa tuwing tayo ay sinusubok ng tadhana, atin nawa itong ipagpasa Diyos. Sa halip na sabihin natin ang bahala na, ating idalangin na loobin nawa ng Panginoon.